Dito na ako mga ka-viewers. Tingnan po natin yung pong nagawa po ng ating pong tubig. Dito na po tayo sa likod mga ka-viewers at ito po at nagpapagawa na po tayo ng tubig. Yan po. Malaman po natin kung ilang tubo ang magagamit nila. Bali dito po yan sa likod po ng bahay. Yan po yung kanilang mga gamit sa pagbutas. Yan, at medyo malapit na po tayo nga makalipat mga ka-viewers. Kahit na hindi po pa tapos to ay lilipatan na po namin. Kasi oh, masikip sa kabilang bahay. Bali, mga ka-viewers, nag-ano na po sila, nagpapasok na po sila ng PVC po, yung mga linya po natin. Bali, mga ka-viewers, ang ipapasok po nila dyan sa butas po ay walong digis ang haba.
Na mga ka-viewers, bali pakan po nila ulit ng tubo para po magdidrilling po ulit sila. Pero yung po nga tubo po na kulay blue po ay okay na po. Pasensya na kayo mga ka-viewers, hindi na po natin na nabutan na tinanggal po nila yung ginagamit po nila rito sa paghukay. At ang nabutan ko na lang po ay yung pong ano, meron na pong motor. At bali mga ka-viewers, nililinis na po yung ano, yung hintay lang po natin na luminaw po para po ano na po dito sa ating pong pressure tank. Kaya antay-antay lang po at hintay lang po natin na luminaw. Bali mga ka-viewers, dilinya na po ng tigagawa po natin yung pong ating pong tubig. At panoodin po natin.
Day 2.
At atin na po nga ikakabit. At wala naman daw ang problema kung sakasakali na tawagan siya kung may problema. Ating titingnan ngayon yung automatic po. Kung ito po ay pupunta po ng 40 PSI ay mamamatay. At mag-start po siya pagka bababa po siya. Ano, at umanta na po yung motor natin. Hintayin lang po natin na tumaas po to hanggang 40 PSI. At yun po ay bubuksan po natin mamaya. Malaman po natin kung automatic naman siya na mag-start. Hintayin lang po natin mga ka-viewers na umangat po ito. At yan po, at unti-unti na po nga umangat. Hindi ko makita, gawa ng ano. Andito kasi araw sa likod. Bali, ito po yung 40 PSI niya mga ka-viewers. Kung nakikita nyo, kailangan na mapunta siya doon at kailangan mamatay po itong motor. So, at pagka nasa 40 PSI na po, bubuksan po natin yon. Antayin naman po natin na mag-start yung motor. Mga ka-viewers, oh, nasa 30 PSI na siya. Konti lang po nga antayin po natin at macheck po natin kung yung po motor ay mamamatay. Yun, tama-tama. Mga ka-viewers, oh, namatay na siya. Ngayon po ay bubuksan po natin at maglalagay po tayo ng hose dito. At titingnan naman po natin kung hanggang saan po siya mag-start. Kung ilang PSI po. Ayan po mga ka-viewers, nasa 20 PSI na po siya. Ayan po mga ka-viewers, narinig niyo naman po, nag-start. Tingnan po natin. Ayan po mga ka-viewers, halos nasa 20 PSI po siya. Ayan po mga ka-viewers na. At nag-automatic naman po siya na nag-start at nag-automatic naman po siya na namatay. Kaya hanggang dito na po muna yung pong ating pong vlog mga ka-viewers at maraming salamat po. At doon po sa mga gusto magpagawa po sa ating pong manggagawa ay nakita niyo naman po yung pong cellphone number niya. Ayan po si Mr. Katigan po. Tiganay po siya.